Uy, hala. Uy, hala. Hindi natin lulubayan ng camera. Itong inabandona guys, no? Gawa nung napakasukal ng lugar. Yan, pati yung katabi ng resort na ito, ayan, abandonado na din. No? May duyan pala dyan. Hala. Yung duyan guys. Di ba nung unang tutok natin ang camera dito sa duyan na ito? Ito. Yo, what's up guys, sa mga nagabi po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo. So ayan, panibagong gabi, panibagong eksplorasyon na naman po ang gaganapin natin. At ngayong gabi na to guys, no, bali solo exploration yung gagawin natin, no. Ayan, mag-isa lang natin pasukin itong isang abandonadong resort guys na kanina ko lang nalaman, kaya agad-agad ko itong pinuntahan. Tsaka si Idol Way nga pala guys, hindi ko na siya na-chat gawa nung nagmamadali ako kasi alanganin na sa oras nung malaman ko na meron palang isang abandonadong na beach resort dito sa Davao Oriental guys, no. So ayan, ayun, ito yung papasukin natin ngayong gabi na to guys, ha. Bali yung kwento dito sa abandonadong resort na to, dito namatay yung ano guys, no, yung caretaker dito, pero hindi nila malutas kung ano yung dahilan o hindi nila nalaman kung ano yung dahilan ng ikinamatay ng caretaker dito. So ayun, na susubukan natin ikutin itong abandonado na ito, no. Tsaka magbabaka sakali tayo kung meron man tayong mahagip dito sa pag-explore natin ngayong gabi na to, no. So meron man o wala tayong makuhanan sa camera natin, ayan, wala tayong magagawa doon. Ang importante, ginawa natin yung dapat natin gawin, explore yung lugar na papasukin natin ngayong gabi na to. So ayun, maraming maraming salamat nga din pala dyan sa mga solid natin, tsaka sa mga solid viewers natin dyan. Ayan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo. Ayan, hanggang ngayon, nandyan pa din kayo, patuloy na sumusuporta sa channel natin. At saka syempre guys, pasensya na, humihingi na din ako ng pasensya guys, no, gawa nung Madalang lang tayo makapag-upload, ayan, na bihira lang tayo makapag-upload ng video gawa ng pahirapan kasi yung ano eh, yung paghahanap ng spot o location na pwede namin mapag-exploran, no? Pero ang importante, nakapag-upload pa din tayo kahit pa paano. So yun lang guys. Siguro wag na natin patatagalin to. Pasukin na natin tong lugar na to. At saka syempre, sana hindi tayo mapahamak sa gagawin natin exploration ngayong gabi na to. So yun lang. Tara. So yun guys, no, nandito na tayo sa lugar na pag-explore natin guys. Ayan. Talagang matagal na itong inabandona guys, no? Gawa nung napakasukal ng lugar. Ayan, pati yung katabi ng resort na ito, ayan, abandonado na din, no? So sana lang hindi tayo mapahamak sa gagawin natin exploration ngayong gabi na ito, gawa nung mag-isa lang tayong pumunta dito, no? Kailangan lang din natin magdubling ingat gawa nung hindi natin alam, baka may ahas dito sa abandonado na ito. Ayan. Yung dagat nila guys. Ang lalaki ng mga bato dito. No? Baka magtaka kayo guys kung may maingay yan. Ang lalakas kasi ng alon dito. Open sea kasi ito eh, kaya malalakas talaga yung alon. No? So ayun yung papasukin natin guys. Ay. May duyan pala dyan. Dalawang duyan. Ayun yung isa guys. So guys, kung may mapansin kayo o may makita kayong medyo kakaiba guys, i-comment nyo lang dyan sa baba guys ha. Baka kasi makuhanan ng camera natin pero hindi ko mapansin. So kung kayo mapansin ninyo, ayan, i-comment lang dyan sa baba guys ha. Guys no, i-comment nyo lang dyan sa baba. So ayan, pasukin na natin ito. Kailangan lang natin magdubling ingat guys no. Ayan. Napakasukal na ng lugar guys. <clears throat> Ayan.
Hala. Wow. Yung duyan, guys. Gumagalaw yung duyan. Wala namang kahangin-hangin, guys. Tara, lapitan natin ha. Lapitan natin yung duyan, guys. Gumalaw yung duyan, guys. Eh, itong isa, hindi naman siya gumalaw, guys. Wala namang daanan dyan, no? Guys. Di ba nung unang tutok natin ang camera dito sa duyan na to? Parang may nararamdaman ako, guys. Nung unang tutok natin dito sa duyan na to, nakuhanan to ng camera natin. Hindi naman to gumagalaw. Diba? Hindi to gumalaw. Tsaka yung isa. Imposible namang hangin kasi mabigat to eh. Mas mabigat pa to kaysa dun sa isa. Kaysa dyan, guys, oh. Mas mabigat to kaysa dyan. Kaya kung hangin lang yung nagpapagalaw nun, imposible namang ito lang yung gumalaw. Kasi itong isa hindi. Di ba? So guys, kaya guys, comment dyan sa baba guys ha. Ba't may mga ganyan? Tali. Na puting tela. Tatlo. Grabe. Subali, kaya pala inabandona itong resort na ito. Simula daw nung ano, mamatay yung caretaker dito, guys. Yung nagbabantay dito. Namatay. Tapos, parang naging unsolved case yung nangyari. Gawa nung hindi matukoy o hindi nila nalaman kung ano yung dahilan ng pagkamatay ng ano, ng caretaker dito. Kaya simula nun, bigla unti-unti nang nalugi yung ano, may-ari nitong resort na ito. Kaya hanggang ngayon, ano pa din to, binebenta na itong ano, pero hanggang ngayon hindi pa rin mabenta, no? Itong resort na ito. Hanggang ngayon, ano pa din to eh, for sale pa din to eh.
<clears throat> Ang ganda ng ano dito guys, ng mga bulaklak. So, grabe na yung ano dito. Talagang wala nang naglilinis dito guys. Sira-sira na yung ano nila dito. Mga gamit nila. Ayan na. Sira-sira na guys. Saka ito. Ito yung mga function hall nila dito. Ito yata yung parang function hall nila guys, no? Yung mga lagayan ng ano, ilaw guys. Ayan, mga ilaw yan dati, pero ngayon wala na, sira-sira na talaga. Ingat lang tayo dito, baka may ahas dito guys. Tingnan natin to dito. Yan, butas-butas na yung bubong. Wala na, sira-sira na talaga guys. Napakasukal na ng lugar oh. Sayang guys, no? Sayang yung resort.
Napansin niyo ba yun? Parang may gumalaw dyan sa loob ng bintana. Hindi lang ako sigurado. Tingnan nga natin dun, guys. Parang may napansin ako dito sa bintana, guys. Hindi lang ako sigurado, guys, kung ano yun. Baka kurtina lang siguro yan. Tingnan natin sa loob. Baka kurtina lang siguro yun, guys. Wala namang kurtina dito. Guys, kala ko kurtina lang yung nakuhanan natin dito kanina. Pero hindi ako sigurado, guys, ah. Baka namamalikmata lang din ako. No? So, subukan natin i-review yung ano, yung video natin. Hindi kasi ako sigurado eh kung ano yung nakuhanan ko. Kala ko kurtina, pero wala namang kurtina dito sa loob eh. You know. Review natin yung ano, yung video natin mamaya, guys, no? Tsaka paki-comment nyo na din dyan sa ano, guys, sa baba kung ano, namamalikmata lang ba talaga ako o may nakuhanan talaga tayo, no? Talagang ano, pinabayaan na talaga itong resort na to, you know? Pinasok na ng mga damo dyan, doon banda sa sulok, guys. Tingnan natin dito. May mga upuan pa pala dito, guys. Oh. Ah, okay. Parang ano yata to dito. CR yata to, tapos ano, hindi lang natapos siguro, guys, no? Hindi ko rin kasi naitanong kung saan banda natagpuan yung bangkay ng ano, ng caretaker na namatay dito. Tingnan natin dun sa may bandang CR, guys. Guys, tingnan natin sa likod. Meron pa palang ano dito sa taas, oh. Kaso baka matumba tong ano, hagdanan nila. Sinandal lang kasi to dito sa ano eh, pader. Baka mahulog tayo dyan, mahirap na. So, ito pala yung CR nila, guys. Tingnan natin.
Ito yung ihawan nila dito. Ito naman yung lababo. Mga ano ba to? Mga gamit to sa ano eh, tent yata. No? Hindi natin mapasok yung CR. Nakalock. Nakalock yung CR, guys. Nakakandado. Tingnan natin dito sa likod. Hindi naman siya masyadong kalakihan, guys, no? Pero sayang din to. Sayang din tong resort na to. Mapagkikitaan na sana to kung wala lang mga kababalaghan dito. No? Uy, la. Ayun na naman yung kurtina, guys, oh. Yung napagkamalan kong kurtina kanina. Pasukin kaya natin to, guys, no? Tara, pasukin natin to. Hindi natin lulubayan ang camera to, guys. Yan, oh. Hindi natin lulubayan ang camera. Wala. Wala talaga, guys. Tika lang. Wow. Guys. Tika. Dito yun eh. Ano ba ito buksan? Ayan ang mabuksan, guys. Dito yun eh. Diba? Hindi nga natin nilubayan ng camera eh. Kasi para makuhanan talaga natin. Pagpunta natin dito sa loob, pero wala eh. Bigla wala. Pero sigurado ako doon guys, nakuha na natin yun, guys. Diba? Sigurado ako doon. Kaya nga hindi ko nilubayan ng camera eh. Para makita talaga natin ang malapitan. Tek, guys, i-comment dyan sa baba, guys, kung anong klaseng nilalang yun, guys. O anong klaseng elemento. O multo, baka multo yun, guys, no? Baka multo yun ng ano, caretaker na pinatay dito, guys. Wow. Grabe. Parang maganda yata dito. Balikan to dito, guys, no? Tapos mag-overnight dito. Tapos magdala na din ng ano, alay. Tsaka alaya na din ng dasal. Siguro dadalhin ko si Idol Wing dito pagbalik ko, guys, no? Putik, napaka-active ng ano, guys. Napakatahimik pero talagang nagpaparamdam siya, guys. Hindi lang siya nagpaparamdam, guys, nagpapakita pa talaga siya, guys. Oh.
Dito yun eh. Nung una napagkamalan ko na kurtina, pero nung pagpasok ko, wala namang kurtina na nakasabit dito. Pero nung nandun na tayo banda sa CR, pagtingin natin dito, hindi ko nilubayan ng camera para talagang makuha na natin hanggang sa makalapit tayo guys. Pero pagdating ko dyan, wala na yun dito guys. Dito yun eh. Ano, hindi natin nilubayan ng camera yun. Nakaganon lang tayo dito guys. Tapos pag ganyan natin dito guys, wala na. Grabe. Kinalibutan ako dun ah. Wow. Grabe. So siguro babalikan lang natin to dito guys, no. Isasama natin sa Idol Wing sa pagbalik natin dito. Ano na din kami dito guys. Mag-alay na din kami ng dasal dito guys, no. Grabe, hindi lang siya nagpaparamdam. Talagang nagpapakita talaga siya guys, diba? Kuhang-kuha yun sa camera natin eh. Kaya nga hindi natin nilubayan ng camera natin. Okay. So yun guys, siguro babalikan na lang natin to dito guys, no. Isasama natin sa Idol Wing sa pagbalik natin dito, no. Tsaka magdala na din tayo ng pwedeng pang-alay natin at tsaka alayan na din natin ng dasal guys, no. So sa ngayon na hanggang dito na lang muna yung video natin guys, ha. Abangan nyo na lang yung bawat video na ina-upload natin. Ayan, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo. Ayan, malapit na tayo sa 100K subscriber. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan. So ayun, hanggang dito na lang muna and God bless po sa atin lahat.